Grabe talagang kabutang nangyari ko dito sa mga naging kakampi ko mga doy. Kaya nasabihan ko talaga sila dito na ano, nagpabuyag na lang in taon sila dito sa ML. Pero bago ang lahat mga doy, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa iyong oras mo tatapusin mo pa. O wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulatin tao na sabihan pa kita. Palong-palo na pala yung tao ng Karina. Kaya ang ginawa ko dito mga doy, tumago man ako sa tanglad kasi dadaan yan, o di ba? Andito na yung taon siya. Kala siguro niya makawala pa siya. Kahit nakapusa ako doy, hindi ka na pwedeng lumayo pa sa akin. Nakatadhana na talaga yung oras ng paghiga mo doy. Pero yung mga kampi ko rin mga doy, naging habit na rin yung paghiga nila in taon. Naunsa naman in taon eh. Tapos yung nana, nakita ko peligro na yung kabutang niya. Kaya sinulod ko na sa tore nila. Tapos yung Franco, gumukod din in taon sa akin. Sos Mariosep ka doy, hindi mo ako maabutan in taon. Peligro na rin yung kabutang ng Cho doon mga doy. Kaya puntahan na natin yan. Pwede naman natin ihatod ng libre yan. Daig pa in taon nga checkpoint mga doy. Tapos sabi yung tao ng Cho, may pulis. Sala mo na yan kasi nagpadakop ka. Dumuaw na pala ako dito sa gold lane mga doy. Kasi yung MM yung tao namin, lagi na lang yung taong nagpapahinga. Palibhasa kasi galawang arawan lang eh. Hala ka, bakit yung taon humilabot ka pa dito sa raid ko, doy? Nagpabuyag lang talaga kayo dito sa ML. Imbis na tumabang kayo, pero tumabang nga kayo. Tumabang kayo doon sa kalaban. Ginulat pa talaga ako ng chupapi dito. Lumugpot na lang yung taon bigla. Buti na lang talaga, maabtikon din talaga ako mga doy. Kung natapilok ako doon, impas ang tanan. Kaso masyadong maisugin tong nana na to. Ano bang pinagmamalaki mo eh ang liit-liit mo? Kaso nakagat pa in taon ako ng Franco dito. Ah, kagrabe naman hinuan eh. Kaya dito, nanggigil in taon ako eh nakita ko yung chupapi mga doy. Ay nilabas ko yung gigil ko. Ang bilis din ng respawn ni Franco dito mga doy. O nag-skateboard pa nga in taon siya. Tapos yung Karina dito, nagpanggap pa in taon siyang bayani. Alam mo ba doy, lahat ng bayani naging alaala na lang in taon. Kaya dito, binakbakan ko na lang yung tore nila mga doy. Kasi wala nang pakialam talaga yung mga kakampi ko. Ang humarang, diba? O, kakasabi ko lang doy, lumugpot ka na dito sa harapan ko. Kaso yung Karina tumatumbling nga. Tapos andito rin yung taon yun, Cho.
Dalian nyo!
Sige, sumulay ka sa akin gumukudoy kung kaya mo talaga. Sasaladuhan pa kita pag mangyari yun. Marami pang palakpak na gagawin ko sa'yo, doy. Yan ang napala nyo. Sumulay pa kasi in taon kayo. Hindi nyo ko kayang hulihin. Hala ka, anong nangyari dun? Pagka walay batasan mo, Franco. Inatak na pala ng mga kakampi ko yung anak ng Vexana. Tama yan mga doy. Agoy! Bakit nakuha pa man yung tao ng kalaban yun? Ah, grabe talaga kayo mga doy. Kabugat nyo talaga kalag. Tapos naubos pa yung taon silang apat doon. O diba? Sinong hindi masasayahan dyan? Dito hindi na sana talaga ako lalabas ng base mga doy. Kaya lang yung Cho, gigil na gigil talaga makabawi. Nag-flicker pag yung taon siya. Kala naman niya siya yung makakuha. Oy, in your dreams doy.
Talo. <laughs> Sorry, sorry.
Tama lang yun mga doy, wala rin naman kasi silang balak para manalo eh.
<laughs>